Ah! Ah, lakas, lakas ng ulan. Oh! Ang ganda, ang ganda ng falls. Bye-bye at salamat. Oo, ganda oh. Diretsong diretso. Ang dami na sa motor. Saan, tinan mo.
Floating?
Yung floating something.
Kasi? Grabe, ang ganda!
Ganda. Ayan guys, so welcome back sa channel namin. So tonight, <laughs> pupunta tayo sa Mindoro para sa Mindoro Loop. Hindi ka na ba, Sad?
Oo naman, syempre.
Time check lang tayo. So yun, 12 to na, November 27 na ngayon. At nakapagpagas na rin kami, na-check na namin yung hangin namin. Ayan, so for trip B, gagamitin natin sa loop mamaya. Na-reset na rin natin for trip A para sa overall na babiyahe natin. So yun guys, so sana samahan nyo kami sa magiging biyahe natin. Tara!
Let's go!
Guys, so nag-take off na kami doon sa may Shell, dito sa may junction, no? Ayon sa maps ay ilan, Sad?
2 hours and 41 minutes,
Ayan, 2 hours and 41 minutes yung ibabiyahe natin.
115 kilometers.
Ayun, and 115 kilometers. So dito tayo dadaan ngayon sa may Ortigas Extension, tapos C5.
55. Okay.
Ayun, tapos sa may Alabang, no, sa may service road. Hindi tayo dadaan dito sa may backdoor this time, no? At mas mapapalayo tayo.
Correct.
So yun guys, so katulad nga na nabanggit namin kanina, magmi-Mindoro Loop tayo and first time namin gagawin to. Nag-search kami kung paano gawin yung Mindoro Loop and madalas na suggestion or madalas na ginagawa ng mga naglo-loop ay counterclockwise mula doon sa Abra de Ilog papunta dun sa Puerto Galera. Pero ngayon, ang gagawin natin, pa-clockwise kasi kailangan naming dumaan sa Pinamalayan. Kaya para sumakto pa rin dun sa magiging schedule natin, magka-clockwise na lang tayo. And instead of Abra de Ilog, bale mag Puerto Galera na lang kami.
Kaso iniwan mo talaga yung upuan ko eh.
Ay, oo nga eh. <laughs> So, sorry.
Hindi, looking forward ako dun eh.
<laughs>
Nalagay ko sa likod ko yun eh.
Sorry, sorry. Ayun guys, so naiwan ko kasi yung foam sa amin. Eh, ginagamit kasi ni Sada yon kapag nagla-long ride kami. <laughs> So ayun, masakit yung puwet niyan <laughs> mamaya.
<laughs>
<laughs> Alright, 12:34 PM. Nasa Sucat na tayo. Tuloy-tuloy ang biyahe. Let's go! Oh, <laughs> <laughs> 12:40 PM guys, nasa Alabang na tayo.
Grabe.
Pag gabi, maganda dito dumaan, no sad? Kasi maraming ilaw, marami kang kasama. Unlike kapag gabing-gabi na, doon ka sa backdoor, madilim. Tapos, syempre, ayaw naman natin mangyari, pero kung may aberya, ikaw lang yung mag-isa doon, walang mababa yung chance na may tumulong sa'yo. Pero dito, porket marami kayo, pwede kayong tulungan kapag may aberya kayo dito. Kaya lang ang downside sad, yung mga stoplight. So, yun nga guys, stoplight, medyo hindi magtutuloy-tuloy yung biyahe. Kasi kung gumagana yung stoplight ng gantong oras, 42 PM. Eh, yun nga, matao, may mga tumatawid. So, ingat na lang din. 12:50, andito tayo sa may bayan ng San Pedro. Ang ganda dito to guys. So, kanina pa kami bumabaybay dito sa... Woo! Saan biyahe nyo kuya? Bicol?
Ah! Wow! Ingat, kuya!
Ah, ingat po. Mindoro, magmi-Mindoro Loop po kami. Ah, ingat po kayo.
Ayos ah.
Ayun guys, so ito yung maganda sa pagmumotor eh. Mas madali mong nakakakwentuhan yung mga kasama mong mga nagmomotor. Katulad nila kuya kanina na nakasama, na nasa stoplight. So biyaheng Bicol pa pala sila. Yung mga ganong simpleng kwentuhan eh, di ba? Nakakalibang saka maganda sa pakiramdam habang nagra-rides ka. Alright guys, so gas up muna tayo dito para pagbaba ng Roro eh tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. Saka baka dun kasi sa isla mas mahal yung gas. Okay, so yung pinagas natin dito, mula sa may Pasig hanggang Batangas City, 2.64 liters tayo. Alright, so 3:32 AM guys, nandito tayo ngayon. Papasok na tayo ng Port of Batangas. Uy, umaambon. Nako. Oh, lakas ng hangin sad nga, oh, no? So, pipila tayo dito sa Roro.
Sa Roro.
Sa Roro tayo.
Type 1, vehicle length 1 to 3, 65.
One dito next. Sabi nga ni Res, maulan daw.
May ano pa, may bagyo pa, LPA ata.
Uy?
Sa ano, sa Visayas.
Saan? Uy? Ano ba? Balatero po. Ano pong meron ngayon? Anong oras po? Loading.
Ano oras po yung Balatero? Alas 8 pa? Tagal. Kalaban.
Anong oras? Saan po kukuha ng ticket?
Okay po.
Calapan, alas 8.
Hindi, Balatero, alas 8.
Ah, Balatero, alas 8.
Calapan ngayon na.
So magkakalapan ba tayo? <laughs> Alright guys, so change of plan. Dahil alas 8 pa pala yung Balatero, magkakalapan na lang kami. Ah, lakas ng ulan.
Boso, lakas ng ulan. Raincoat ka na.
Teka lang, teka lang. Ang tagal nitong ano eh, LL3.
Ah! Pa tayong ticket, boso. Ticket po, no? Saan po magbibigay? Wala pa po. Ito daw. Ito po yun lang yung meron pa kami.
Ayan.
Lakad na po. Ito daw. Doon na tayo, boso.
<laughs>
<laughs> Buti naka-sweatshirt ka. Buti ito, madali na matuyo ito eh.
Oo.
Ingat ka. <laughs> Okay, guys! Welcome to Batangas Port!
Adventure. Adventure pa nang wala sa oras.
Saan tayo kukuha ng ano? Ticket?
Kabila daw.
Kabila.
So, hindi natin alam.
Dito saan tayo pinaano eh. Dito, dito. Saan ba?
Oh, hoy. Basta.
Di ba sabi ni Kuya diretso lang?
Oo.
Okay. Tapos, ano next natin? <laughs> Sundan na natin ito mga to. Buti pa sila mga naka-ano. Raincoat. Buso, raincoat ka na kaya?
Mababasa lang tayo lalo, boss eh. Pasukin na natin to. Ito na yata.
Tapos, pagkapasok, saka lang magbabayad.
Tatanong natin.
Ah, sige, sige.
Saka natin to, no?
Okay, okay. <laughs>
<laughs>
Dun, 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 dun. Yun, yun, yun. Yun, yun. Sa tabi nun, sa tabi. Ah, dito daw.
Bossing Calapan.
O, ticket lang.
Oh, <laughs> basang-basa na kami. <laughs> Pati sapatos ko basa na.
Ah. Dapat nag-raincoat ka na kanina eh.
Ha? Guys, lakas ng ulan sumakto. Eh, hindi na kami makatigil.
Ah.
Magbabayad muna kami ng ticket dito. May nag-aabang na naman. Ayun lang.
Okay.
Eh guys, so nasaktuhan kami ng sobrang lakas ng ulan. So, basa na yung sapatos ko. Sad ko rin, basa ka na rin, no? <laughs> Wala na kaming oras para <laughs> mag-raincoat. Magkano, sad?
1, 2, 9, 6.
Basang sisi, no? <laughs>
<laughs>
Alright guys, so nakasakay na kami sa Roro. So bali natikita na rin kami. <laughs> Natikita na. So magkano yung ticket?
1824.
So 1824 bali yung siningil sa amin. 4 AM yung start ng loading nung Roro. And sabi ni kuya na tinanungan namin, aalis yung Roro once na matapos yung pagkarga ng mga sasakyan. So waiting time lang, and I think gagamitin namin yung travel time para makapag-rest ng konti, makabawi, then makarecover.
Alright guys, so 7:45 AM na rin nang narating namin tong Calapan Port. So dahil sa lakas ng ulan at lakas na rin ng alon, kaya medyo natagalan din sa biyahe. Pero thank God at safe kami nakatawid. So pupunta kami ng Puerto Galera na abutin din ng 2 oras para simulan ng loop.
Okay ka na? Dito tayo mga kasama natin.
Okay na. Kasama natin?
Oo.
Saan? Saan mga kasama natin?
Ano? Oh, pinabusinahan na tayo.
Ayun. Ayan.
Tanong ko yung itinerary natin.
Okay, tanong mo na. <laughs>
<laughs>
2,000 years later.
Alright guys, pumunta kami ngayon sa White Beach. So pinark lang muna namin yung motor doon sa halagang 25 pesos. Ayun. So try lang namin magpalipad dito sa beach, tapos magkape. Inaantok na si Sad eh.
Wala na ako sa bisyo.
<laughs>
Antok na ako.
Wow! Oh, yung konti lang ng tao. Gusto sana natin maligo pero inahabol natin yung schedule natin, no? So ganito ang Puerto Galera kapag around December 27. No? Hindi sobrang dami ng tao. Siguro dami ulit to kapag pabagong taon na. Ano masasabi mo na nagsisimula pa lang tayo? <laughs>
Feeling ko patapos na. <laughs>
Let's go na! Let's go!
Eto na. So yung trip B, i-reset ko na. At officially, simulan na natin yung ating Mindoro Loop.
Okay!
Ano? Ganado pa ba?
Ganado pa ba? <laughs>
<laughs> Parang yung pakiramdam natin, ano na eh, no? Patapos na eh, pero simula pa lang tayo eh.
Tapos na.
<laughs>
<laughs> Ang alam ko may ano eh.
Yes. Then I need to show you this. So I just track my kilometer per liter. So I'm averaging 44 kilometers per liter.
44 kilometers per liter. So around 2 liters. Yeah, yeah.
Wow, that's amazing.
Yeah.
I was test riding the 350.
The 351.
And I just finished the tour of Europe.
Oh.
3 years, 75,000 kilometers.
Wow.
With the Honda NC 750.
Yeah, that one.
Dual clutch transmission.
Yes, it's automatic or manual, no?
Manual, two button.
Wow.
Looks good.
Thank you, sir. You too. Bye-bye. <laughs> Ayos yun, ah. So, yun. Alas 12 tayo umalis sa Pasig ng hating gabi. Alas 12 tayo magsisimula ng Mindoro Loop dito sa Puerto Galera. Alright, let's go, go!
Grabe. Bakit ganun yung kilos natin?
Eh, enjoy eh.
Sabagay kasi yung Roro, ayun na nag-ano eh, no? Ayun na nag-set eh.
Oo.
Alas 8 eh, no?
Oo. Saka ano, saka yung ginagawa natin din naman purely rides eh. So may sightseeing tayo, tapos nagpapalipad tayo ng drone.
May activities tayo along.
Diba? May activities tayo eh along the way. So, ganun talaga guys. So kapag nag-Mindoro Loop kayo, so kailangan natin mag-alat ng extra pa. Lalo na kung kayo yung tipo na mahilig kayo mag-pictures, mag-explore ng mga kainan, makipagkwentuhan sa mga tao. Grabe, akala ko mapapalaban ako ng matindi dun kay Uncle Sam eh.
<laughs> In-Englishan ka eh.
Oo eh, kukunti lang ang baon ko eh, Mindoro tayo papunta eh.
<laughs>
Eh, mga Batanggenyo rito, Tagalog karamihan dito eh, na may punto ng Batanggenyo eh. Yun oh.
Eh, buti na lang. Sakto lang yung English mo, ano?
Oh, eh, buti lang na, yun nga, kaso paubos na.
Eh, ang problema yun, paano kung may mga salubong ulit dyan na foreigner?
Ayun na nga, medyo paubos na tayo, kaya kapag may nakita mo <laughs> foreigner, iwasan.
<laughs> Yeah, na lang.
Yeah. Saka, hindi, iwasan na lang hanggat kaya.
<laughs> Hindi. Ganun pag hindi maiwasan, sagot na lang, yeah.
<clears throat> Oo.
Yeah, ganun na lang, no?
Of course. Indeed. <laughs> I agree.
Absolutely.
<laughs> Absolutely. <laughs>
Perfect. <laughs>
Alright. Woo!
Uy, sarap ng ganito lang sa ano.
Okay guys, so bago tayo pumunta ng Pinamalayan, no? So again, Pinamalayan yung ating magiging destination for the day 1 natin dahil may tatagpuin tayong kumpare doon, no? Si kumparing Rez. Around 118 kilometers yun yung layo nun. Pero bago tayo pumunta doon, subukan natin dumaan sa Tamaraw Falls. So around 20 kilometers away yun dito. And dun sa may lake. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan nung lake. Pero tingnan natin kung masisilip natin.
Wow, sarap. Twisties dito. Ayun nga guys, kung mapapansin nyo, patuyo na yung daan dito. Dahil nga umuulan, umaaraw ang panahon ngayon dito sa Oriental Mindoro. XCS Petron, XCS 62. So parang kapantay lang nung nasa Pasig. Sa Pasig kanina nagpagas kami 61. So hindi naman nagkakalayo. Okay, so may mga parte na may konting lubak dito katulad niyan. So ingat-ingat lang. Nung una naming punta dito parang may ganyan na talaga eh. So mukhang matagal na siya, hindi pa rin naaayos. Not sure kung yan nga yun. So yun lang, heads up lang, may mga ganun dito. Uy!
Likong-liko eh.
<laughs> Ligo-ligo. Grabe, talaga mapapractice tayo dito. Talagang mahahasa yung pa-banking-banking mo dito kung talaga nag-banking ah. <laughs> Ah, katulad nito.
Di naman 'to makakaano eh.
Oo, wala. Talagang pepreno ka dito eh.
Banking yan eh, oo.
Uy, mukhang ito na yung Tamaraw Falls.
Yun! Oh, picture tayo dyan.
Tara, tara. Ooh!
Ganda oh. Tayo sa
Look at that! <laughs> Umi-English pa eh, no?
<chuckles>
Wow!
Hmm.
Wow!
Alright guys. So andito kami ngayon sa Tamaraw Falls. At ayan, ang ganda oh. Ang lakas ng agos ng tubig. At sobrang linis. Sarap sana maligo.
Alright guys, so natapos na tayo doon sa Tamaraw Falls. Ang ganda, ang ganda ng falls. Nung last time na napuntahan namin yan, malakas din pero medyo malabo yung tubig. Tanda mo sad, malabo yung tubig niya.
Ah, oo. Oo. Hmm.
Kasi gano'n siya eh, kapag umuulan, afterwards parang yung falls, malabo yung tubig. Pero ngayon malinaw, kaya ang ganda niya tingnan. Ang ganda niya pagmasdan. Alright, so next stop natin, try natin tingnan yung lake na malapit sa Socorro. Silipin natin kung gaano ba siya kaganda. Pansin lang namin guys, dito sa dinadaanan natin ngayon, no, yung malapit sa Tamaraw Falls, parang biglang naging basa yung mga daan, or baka dahil hindi agad natutuyo, no sad, no?
Oo, dahil yung ano eh, yung bundok.
Mabundok kasi kaya hindi nasisinagan ng araw.
Oo.
Kaya basa pa yung mga daan doon. Dahan-dahan lang tayo kanina. Eto, bumalik na ulit sa normal. Kaya tuloy-tuloy lang ang rides natin dyan. Alright guys, so andito tayo ngayon sa Arko ng Puerto Galera. Ayun, bali 12:35 dito tayo sa Arko ng Puerto Galera. Mula dun sa White Beach, bali naka 23 kilometers tayo. So magpi-picture-picture na muna tayo dito guys. Alright guys, so Puerto Galera, bye-bye at salamat. So 12:41, tuloy-tuloy lang tayo. Bye-bye! <laughs> So pagkatawid natin sa bundok, ito tayo sa Kapatagan muli. Tapos kung di nagkakamali, malapit tayo sa Calapan kapag nakababa na tayo ng bundok. Alright guys, so gas up lang tayo.
Lapit tayo eh.
Bali magiging second gas up na natin.
2 liters and 59.
2 liters lang. Ay eh. Well, para sa amin, tipid yan.
2.59 liters.
<laughs> Oh? Wow. Bayan to ng Baco, pero bakit diretso naman yung ano? Bakit patag naman yung mga daanan? Wala namang bako-bako.
<laughs>
Hachichi. <laughs> Ay, ay. Grabe, ang lalawak ng mga palayan dito, oh.
Kaya nga, di mo isipin island lang siya.
Oo. Sobrang lawak ng lupain eh.
Grabe.
Eto, oh. Oh. Dito naman, oh. Napakalawak rin dito, oh. Oh. Grabe. Ay, ayan, oh.
Right turn? Pinapa-right kita? Ayan. Balik ka na na.
Ha?
Kakalapan ka pa.
Ha?
May daan dun eh.
Ah, sorry, sorry, sorry. Ay, bumalik.
O sige na, may daan din naman dyan.
Ayun, so lumagpas kami. May sinasuggest si Google Map na daanan. So dito tayo, instead na dumaan tayo sa Calapan na bayan,
Ayan, pinapakaliwa tayo.
pinapakaliwa tayo dito. Ayan. Wow!
Palayan. Pinamalayan.
Yan talaga, palayan. Bago magpinamalayan. <laughs> Wow! Ayun oh. Grabe dito guys oh. So although makitid yung daan, pero napaka-refreshing ng dinadaanan namin. Dahil kanina pa tayo bumabaybay sa National Highway or National Road. Pero to, although hindi siya ganun kalawak at hindi ka makabilis ng sobra, pero pakita mo itong daan na to, oh, kabilaan. Puro green dito, palayan. Dito palayan din, tas may puno, no? Ng mga buko.
Ang ganda pa nung puno ng buko, no?
Oo, ang ganda oh. Gitna nga tayo. Oh, ganda oh. Ito, Awan? Anong bayan kaya to? Yung nakalagay lang sa arko, Awan?
Alam mo ka to?
Ano?
I want.
I won. I won. <laughs> Ah, yes.
<laughs>
<laughs> May Dunkin' Donut oh. May Dunkin' Donut.
Oo. Ah.
Napakaganda rin ang daanan dito sa Naujan, guys. Napakaluwag. Kaunti lang ang mga sasakyan. Oh, grabe stretch to, oh, guys, oh. Ewan ko kung kita dito sa camera, oh. Napakahabang stretch. Wow. Diretsong diretso. Parang iniskala, oh. Napakadaming baboy, guys, oh. Napakadaming <laughs> baboy. Ah, doon pa. <laughs> Ah, mga baboyan dito, ah. Napakaraming baboy. Alright guys, so it's 2:05 PM. Andito na tayo sa bayan ng Socorro. Ay, mukhang malapit tayo. Siguro naman. Ay, grabe, ang dami nila, oh. Ang dami nila sa motor. Saan, tinan mo. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama ba? Ay, ito mo.
Oo.
Ito sa isang motor. Ay, grabe. Ang dami. Wow. Socorro, zigzag naman. Kanina puro ano eh, puro unat. Ngayon naman puro pakulot eh.
Hindi ko lang naipakita pero kumaliwa tayo dito. At pupunta tayo sa may Lake View or Pilar kung tawagin nila rito. Titingnan natin yung lake. Hindi pala siya dagat, yung dinadaanan natin kanina, yun na pala yung Nawan Lake.
Mm. Mm. Yan.
So dito na.
Mm.
Dito.
Mm.
Ah.
Lalakarin.
Ito?
Mm. Ayun.
Ah, lalakarin. Dito ang parking. Ah, okay. Ayan, dito na tayo guys. So, ito yung Vista Pilar. So, silipin natin yung lake. Magandang hapon po. Pumasok lang kami basta dito sa compound. Not sure kung may entrance fee.
Libre lang daw.
Libre lang?
Sabi. Oo.
Okay, so libre lang daw pala dito.
Wow.
Oh, yun oh. Ayun oh, may ano.
Ah, floating dati?
May floating something. Oo.
Wow.
So, nandito na tayo. So, para siyang restaurant na nag-stop yung operation.
Mm.
Ang ganda niya oh. Oh, ang ganda dun.
Kaya nga eh.
Parang may plaza na, alam yun. And then dito, may parang floating cottage na malaki, no? Floating restaurant.
Mm.
At, ayan, matibay pa. Mukhang mga bago pa yung mga gamit. Ayun lang. So dito,
Luma na.
hindi siya kadugtong. Hindi tayo makakapunta sa floating restaurant. <laughs> Ayun, oh.
Hmm.
Sino mag-aakala na may lake pala dito sa Mindoro na ganito kalaki? Ako hindi ko inakala. Paring! <laughs> 3:22 PM. Andito na tayo sa Pinamalayan. Nagkaroon lang.
Paraiso ng bahaghari.
Ayos oh, may bubong sila oh.
Ay.
Yan pala yung function ng bubong na yan oh. Woo!
Woo!
Oh, yun oh. Grabe talaga yung NMAX. Grabe talaga mga kargado. Oh, yun oh. Pati sniper oh.
<coughs>
Ayun pa oh. NMAX na naman oh. Naku, ayan pa. NMAX pa ulit oh.
So mga 4 PM na nung na-meet namin si Kumparing Rez. Pinachowking na rin niya kami para makapagpahinga dahil aabutin din ng 30 minutes ang papunta sa kanila. Sa kanila na rin tayo magpapalipas ng gabi.
Napakaganda ng view ng bundok dito, oh.
Wow.
Wow! Uy, ayos to ah.
Ay. Oo.
Parang ano, oh. Parang lihim na tagpuan.
Ang galing. Tiga. Ganda.
Ganda, oh. Ah, yan. Yung kanina din natin pare ko.
Mm.
Ayun na ang Baywalk.
Haba talaga. Ang ganda.
Haba niya. Saka ang ganda niya, oh.
Oo.
Busog na busog ang mata namin. Mata.
Grabe, ang ganda.
Ganda. Grabe, may ganito dito.
Sa loob, no?
Oo.
Grabe, di mo akalain.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.